Hi guys, welcome to my channel. Magtatay ako ng payong. Multitask, multitask. Kailangan ko tahiin yung aking, ay! Karating ko lang, no, galing sa duty. Sayang kasi kung itapon. Yung katsaw na dito, nasira. Magastos pa. Bili ka ng bili. Masabi na lang. Galing mo, ano. Hirap. Hirap. Parang dati, pag pumapasok kami sa eskwelahan, yung mga sobrang mga natitirang notebook, niremedyo namin. Pwede pa namin gamitin uli. Sayang, di ba? Pang ano. Ayan. Hirap. Kasi hindi ko alam kung paano gawin. Buti kung gumawa ng report, alam ko to. Bago lang ako sa pagba-vlog. Nagpa-practice lang ako. Libangan.
Mahirap talaga sa kalisod. Tas, hindi pa klaro, medyo madilim. Update ko kayo mamaya. Payong ko kaso. Imbis na maayos. Nasira, no, nasira tuloy lalo. Wala, kailangan bumili. Pero sayang din yun, no? Sayang din yun kasi 150. Pamasahe ko na yun. Pamasahe ko na yun kasi minsan nagtitipid ako, walang pamasahe. Ayoko maubusan. Hanggang sa sahod. Kaya sayang yung 150 kung bibili pa ako. Tuloy-tuloy na lang. Gamitin ko muna. Kasi kabibili ko lang nun. Salamat sa panonood. Sana po suportahan ninyo yung aking channel. Bye! Salamat!